Lusot na sa Senado ang panukalang isang daang pisong umento sa sahod.
Pero pangamba ng ilang negosyante, baka hindi ito kakayanin ng maraming maliliit na negosyo. Nasa frontline na balitang yan si Brian Basa.
Dalawampung senador ang bumoto pabor sa pagpasa sa ikatlo at huling pagbasa sa Senate Bill twenty-five thirty-four o ang panukalang nagdaragdag ng isandaang pisong arawang sahod sa mga pribadong empleyado. Walang kumontra at wala ring nag-abstain. Ibinato na ngayon ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang bola sa Kamara para lumusot at tuluyan ng maisabatas ang wage hike.
Kung meron po kayong puso para sa masang Pilipino, tutukan po ninyo ito. Dahil okay na rin ang ayuda na binibigay nyo. Pero mas gusto ng taong bayan na itaas ang sweldo ng ating mga manggagawa.
Kung maisasabatas daw, ito ang kauna-unahang legislated wage hike mula nineteen eighty-nine. Ayon sa may akda ng panukala na si Senador Jinggoy Estrada, nasa four point two million na manggagawa ang makikinabang dito. Bagamat may mga agam-agam ang ilang negosyante, dapat daw unahin ang paglago ng ekonomiya.
We should bear in mind that a flourishing economy relies on the vitality of its workforce, who are considered the lifeblood of enterprises. At dapat natin pangalagaan at unahin ang interes ng ating mga manggagawa.
May safeguard o isinaalang-alang din naman daw sa pagpasa ng panukala ang mga maliliit na negosyo. Hindi raw sakop nito ang mga negosyong nasa sampu pababa ang empleyado at may kapital na tatlong milyong piso pababa. Tiniyak naman ng mga senador na hindi nito maaapektuhan ang inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo sa bansa. Pero nanindigan ang Employers Confederation of the Philippines na ninety percent o karamihan sa mga industriya sa bansa ay maliliit o micro lamang, kaya mabigat ang dagdag na isandaang piso sa arawang sahod.
Lagi sinasabi, kaya, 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 ikaw naman kumpanya, bawas lang kaya sa kanya. Totoo yun. Possibly doon sa medium tsaka sa large. Pero yung mga yon, ang sweldo binabayad dyan, mahigit pa sa hinihingi eh. Yung sa micro, eh, natin yan, nagsara nung pandemic eh.
Si Jonas na may-ari ng isang coffee shop, sisimulan ng pag-aralan ang posibleng epekto sa kanyang negosyo ng panukalang umento sa sahod.
Naintindihan ko sa taas ng bilihin ngayon. Kumbaga, kailangan din talaga itaas yung sahod.
Nasa six hundred ten pesos ngayon ang minimum na sahod sa Metro Manila. Nananatili naman sa committee level ng Kamara ang mga panukala sa wage hike. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.